Good evening, mga dol, no. So karon nga dol, kuyogi og ubani na pod mi sa among pagpanagat. So diri dapita nag birada na mi sa among pukot, mga dol, ug makita nato nga daghan gyud ang isda among nakuha. So diri dapita nagdaob na dayon mi, mga dol, among gipaspasan nig daob para dali rang baga. So pag human namo daob, amo na dayon gisugba ang among isda nga mga nakuha, mga dol. So diri dapita among nangadyi nami para mangaon nami, mga dol. So let's go. Kuyogi og ubani mi sa among pagbirada sa among pukot karon, mga idol.
Ipos-ipos?
Sipos.
Ipos-ipos, mga master.
Pusipos. Diring dapita, mga dol, ang amo ang pukot kay na sangit og bato dito sa ilalom. So gi salom ni tatay dito sa ilalom, mga dol. So partida ni, mga dol, ha. Buta pa na si tatay, dili kakita pero maayo nga mosalom.
Pungpong, mga master.
Isa ka, isa ka. Na mga dol oh.
Tagbago.
Daghan kayo.
Ayan. Merry Christmas.
<laughs> Napa, mga idol.
Mga master, Happy New Year. Happy New Year. Dili Merry Christmas ha. Happy New
Dry.
Ibiling bay dong.
Tapok isda eh.
Ibiling bay da daw.
Year.
Daghang kilo ni dong.
Medyo makilaw.
Diring dapita, mga dol, daghan na may isda makuha. More or less 3 to 4 kilos na ang nakuha namo, mga dol.
Tapos di jud lutang na.
Tagbago.
Buto ni sa gabi. Ah, pagid oh.
Mulmul.
Ah, pagid lang git.
Try. Daghan kayo, mga dol.
Danggit, tagbago gini, master.
Ano, oh, napagis na no. Bugat to yo.
Tara, mga dol. Na tanawan nyo kadaghana.
Makadala gini dili mi paigos food trip na to eh. Surrender na kuha ni daan diri pa lang.
Hurot na oy. Ah, hurot ya.
May gagmay.
Na mga dol, oh.
Di mulmul ay. Ay pusi pusi mulmul ay oh. Mura magmulmul gyapon na siya oh.
Dara, mga dol oh. Dako kayo.
Ha?
Danggit pa ni. Danggit na. Dako kayo nga danggit, mga dol.
Daw kay mama Mama, mama, mama. Oh, napagidagan na kayo nagapo. Ah, nagadaso ko yo.
Na mga dol oh.
Ah, labaw nang ilang git.
Daghan kayo.
Magan may pawikan di bo. Bangag oh.
Timbungan.
Nami unod na.
Timbungan, mga dol. Napay, daghan kayo.
Kaya na.
Danggit.
Danggit.
Ang paglungat na
Ah, naagya pa tuloy gidong.
Ug diring dapita, mga dol, human nami og biradas pukot. So maglutang na po mi, mga dol. Amo ning gitabangan og lutang ang mga isda nga nakuha namo kay perting daghana gyud ug dugay ning human. Tan-awan niyo, mga dol, si Tatay Tasyo. Partida na ha, dili kakita pero kabalong mulutang og isda. So ingana na siya, mga idol, nga bisan di siya kakita pero kabalong managat, kabalong mulutang og isda. So grabe ni si tatay kay nagkaraan gini siya nga mananagat.
Reklamo man itong manager lagi.
So karon mga dol, human mig lutang sa among isda. So nagdaob na pud mi para magready na mi sa amoang para sugba. So amo na gidaobag taman mga dol para madaling musiga o daling mabaga para dali mi mahuman kay unsa nang orasa, alas 9 na ron kapin mga dol. So diri napita pagkabaga gititsuan dayon namo og sugba. So dinali-dali ra gini siya mga dol kay gabii na kaayo unya manguli pa mi sa among tagsa-tagsa ka panimalay. Pag humagsugba mga dol, so ready na ni among mga pagkaon eh.
Og pinaagi ni pagkaon ng kaon karon gabi una, hopefully mabusog mi tanan karon. Also sa among pagpauli, Lord, ampingi mi, among pamilya nga nabiyaan sa among mga panimalay, ampingi po sila. Hopefully Lord, tagaan pa nimo maayong panglawas o padayon lang gihapon ang pag-bless sa among pamilya. Amen.
Amen.
Son, Lord, Spirit.
Kubkob.
Kaon.
Kubkuba na. So mga unta mga idol. Mura ni among handa gud, kinilaw, sinugba nya, kanon. Napoy coke diri nga tong gagmay. Ingon pa sila putot nga coke ba tong swakto. So, ingana ra ka simple among kaon ba pero nalingaw na kaayo din ni. Karon mga dol, padulong na mig uli. Human na dai mig panagat, human na sa mig pangaon. So padulong na mig uli. Ulian na mo ani kay usa ta, taluot, langtad og tulik kanduran.
Ay pang balay.
So, nanay pag-entrance balay mga dol.